Uwi na tayo. Halika na.
Ayoko pang umuwi!
Ali, halika na. Hindi mo na kaya, oh.
Ayoko pang umuwi! Gusto ko pang uminom!
Ba't kasi umiinom ka?
Pabayaan mo na ako, bumalik ka na dun sa taas. Kaya ko na yung sarili ko.
May problema ka ba, Lilet?
Samahan mo na lang si Era dun sa taas. Kaya ko na ang sarili ko.
Lilet, kilala kita, kaibigan mo ako. Ba't ka umiinom? May problema ka ba?
Problema? Problema ko, Boni. Hirap na hirap na ako. Hirap na hirap na akong pigilan. <laughs> Hirap na hirap na akong itago to.
Ano?
Wala. Hirap na hirap na kasi akong itago to eh.
Ang alin?
Di ba, Boni? Wala namang masama magmahal.
Oo naman.
Boni, mahal kasi kita eh. Hindi lang bilang kaibigan. In love ako sa'yo.
Thank you.
Attorney Simmons, bakit ka mag-isa? Let's party!
It's alright. Hinihintay ko lang si Boni.
Um, may I? Sure. Did you know that Boni and I used to date? May chance pa sana kami magkabalikan eh. Pero, naging super close nila ni Lilet. Naubos na yung oras niya hanging out with Lilet na hindi na kami nagka-chance magkabalikan. But it's okay with me. Naka-move on naman na ako. Na-realize ko lang na mas binavalue niya yung friendship niya with Lilet over me. Ay, but don't worry, attorney, ah. I think nagbago na naman si Boni. Kung gusto ka niya, I'm sure uunahin at pipiliin ka niya. Kahit na mas close sila ni Lilet and mas matagal silang magkakilala.
Lilet, lasing, lasing ka lang.
Eh, ano kung lasing ako? Seryoso ako. Di ako nagbibiro, totoo yung sinasabi ko. Bakit ba ayaw mo akong pakinggan? Bakit ba dinidismiss mo yung sinasabi ko? Ano? Ganun na lang yun. Overruled ba? <laughs> Hindi, hindi mo man nagustuhan yung sinabi ko? Bawal ba? Bawal ako ba in love? Bawal ako magmahal? Huwag ka mag-alala. Sinabi ko lang naman yung nararamdaman ko eh. Wala naman akong balak ipagsiksikan yung sarili ko sa'yo.
Lilet! Oh, di mo na, kita mo na, di mo na kaya. Ay na kita. Ay, hindi na kita.